Tapos yung sa sciatica ko. Lagi ko itong
Lalagyan kita ng mic, ha?
Opo.
Okay.
<laughs> Wag din.
Hindi yan mababali. Putol lang. Ay, joke lang. <laughs> Mas matindi pala yun, no?
<laughs> Galuto pa ako bukas.
Sarap nga eh. Lambutan ko lang siya. Wala pa nga, no? Lumalagotok na siya. <laughs> Sige lang. Maano kasi? Parang inaayos ko pa lang yung liig niya. Hmm. Sakit ba?
Hindi po.
Nagulat lang, no?
<laughs> Nakakagulat.
Yun talaga yung ano niyan, yung... Pero pwede sumigaw. Sigaw ka lang. <laughs> Joke lang.
<laughs>
Hiramin ko to. Lambutan mo lang siya. Relax mo lang. Ito yung masakit, no?
Opo.
Relax mo lang. Inhale ka. Exhale. Isa pa. Huwag mo tigasan. Lambot pa. Ganun lang naman yan. Isa pa. Isa pa ulit. Wala naman. Matigas ka kasi.
Wait lang po.
<laughs>
Naghahinga kasi ako eh.
Hindi. Ilabas mo siya. Ayun. Okay, sige na. Mamaya na natin yan ulitan. Isa pa ulit. Inhale ka. Ayun, buti pa ito, meron. Yung isa, wala. Pero pamaywang. Pamaywang ka, pamaywang. Ng ganyan. Sige, yan. Pamaywang, yan. Dito muna ako sa kabila. Parang tulak ko to siya. Tapos yung siko mo, ibalik mo sa akin yung siko. Yan, tigasan mo. Sige pa. Yung siko, pabalik dito.
Ganyan po.
Yan, oo. Sige. Tigasan ba? Sige pa. Yun. Mayroon konti, di ba? Isa pa. Ito rin. Tigasan mo. Sige. Yun. Oh, naramdaman mo na.
<laughs> Opo.
Hmm. Sige daw, galawin mo din siya. Yan.
Oh, parang <laughs> nawala nga.
<laughs>
Parang may sumasabit kasi dito na parang ugat.
Ngayon, kamusta siya?
Wala.
Nawala?
Oo.
Yun lang pala yun. Dapat kanina kapag ginawang ganun lang, no?
<laughs>
Joke lang. <laughs> Hindi, lahat naman yung gagawin natin. Isa pa, hiramin ko lang ulit. Tataas ko lang siya. Yan. Ikaw daw magtaas. Kunyari parang papunta dito sa likod. Sagad mo lang. Okay, isa pa.
Sakit.
Okay. Medyo sinadya ko talaga yun. Joke lang. Isa pa. Yung isa rin. Sige lang, sagad mo lang. Yun dapat eh. Oh, ha? Yung sa kabila, wala na naman.
Opo, parang may naiipit kasi dun na ano eh.
Isa pa daw, pamaywang ka lang ulit. Hindi, yan. Ulitin mo. Isa pa. Isa pa. Okay, wala na rin.
Wala na.
Wait lang. Ulitin natin itong ganito. Basta relax mo lang siya. Yan. Dalhin ko dito sa loob banda. Huwag mo tigasan. Inhale ka lang.
Oh.
Tapos exhale. Tapos dahan-dahan mo parang lupaypay. Yan pa. Isa pa. Isa pa. Straight lang. Taas.
Okay, wala talagang makuha.
Yan.
Grabe siya. <laughs> Grabe siya.
<laughs>
Pero tataas mo daw siya ulit. Okay din.
Okay din po.
Mas okay?
Mas okay po.
Okay. Ibig sabihin, makakaluto ka na ng marami. <laughs> Joke lang.
<laughs>
Malakas maghalo na ano yan eh. Bigo eh.
<laughs> Sarap yung yung luto na yon. Ang lagkit nun.
Oo.
Di ba?
Binibake pa kasi namin yan.
Oo. Mm. Sige ma'am, dapa ka dito ma'am.
Gano'n, di ba yung
Mm. Wala.
Kung magpahinga ka naman.
<laughs>
Pahinga naman. Hindi po ako mahulog dyan.
Sige lang.
<laughs>
Hindi yan, hindi. Sige lang. Atras ka lang, pa-atras.
Kaya tumatalas na?
Eh,
Meron pa, meron pa. Magpaboneless daw sila.
Oo, sige ito.
Ako hindi. Busog ako. Ang dami ko nakain.
Wala pang problema kahit busog. Joke.
Ah.
<laughs> Sabi niya, okay lang po, okay lang.
Si Kuya Al, si board member.
Susunod na po ako.
Yung PCL president ngayon.
Sige po.
Eh, ano? Turnoy.
Okay. Okay.
Nandun na si Engineer Jason kanina.
<laughs>
Sabi ko, si Kuya Alam pala makapagpapunta sa'yo. Grabe ang imbita ko sa'yo. Hindi ko maayaw mo talaga magpunta. Si Architect.
Kaso pinapauwi na kaagad. <laughs>
Oo, Architect. Dito rin. Yun nga. Sabi niya, sige, kasi papunta ko sa Salvacion ngayon. Masakit yung katawan ko. Sabi niya, sige, kausapin ko muna. Ay, ba't sila, si Kuya yung kita.
Mhm. Mhm.
Kaya wala na.
Mhm. Mhm.
Kung magkapin siya.
Mhm.
Nga, kaya ano, anesthesia mo, may lakas ka pa.
Mhm.
Hindi, ano eh. Hindi yata nag-iusap si Kuya.
Mhm.
Dami.
Ang dami, parang pinakyaw mo.
<laughs> Sobrang pagod.
Sobrang dami ng hinahalo.
May edad ka na. Uy, kanina meron dito, mas may edad eh. Sino yung ano dito kanina?
Ang dami matanda ah, kanina.
Ay, nag-iikot-ikot na ako, dami ko nakain.
Sabi ko nga, si Munmon, oy, pag nandito, pabutasan ko na lang itong lamisa kasi hindi siya kakayanin nito.
Kanina ka, kung naman na lang.
<laughs>
Yung bed niyo ba?
Kaya yan ah. Tiyan lang naman na malaki, no?
Oo, may mas malaki kanina.
Saan?
Dito, nahuli-huli ka lang.
Kaya lang, kakatapos niya lang.
Ay, ganun?
May ano ka?
Oo, mas malaki.
May foam ka na may butas yung...
<laughs> May bed na may butas.
Oo, sa tiyan.
Oo.
<laughs> Para sa buntis.
Ito, nasubrahan na ito ng laki.
Ayun, ah. Hindi talaga tinitira ka ni Junior, ah. Sobrang ng laki.
Kasi,
Oo nga, kasi pagka nakaga...
Ikaw po paano, Bart?
Ay, ito, ang dami kong kinain. Sa sunod ako, dito pa naman to. Mga ilang araw ka pa kaya.
Bukas, tapos punta lang kami ng Busuanga.
Suwaga?
Tapos balik kami sa 4. Yung 4 yung last day. Oo.
Sarap.
Dami talagang hinahalo nito.
Sapak na ito ko.
Kaya po sa paano rin? Tapos na.
Tapos na.
Ah, sunod ikaw.
Sa'yo pa ba? Lawis. Mamaya pala madami.
Meron ka pang expected na customer? Sir?
Wala na masyado.
Wala na rin?
Oo.
Mamaya marami.
Kanina pa nga ako niyayaya ni Titoy doon. Sabi, basket muna tayo.
Really?
<laughs> Titoy.
Ni Uncle Ed?
Si Titoy.
Ba yan?
Ano dito eh?
Bayan, oo.
Ano ginawa siguro?
Ano coach ni Danaw? Kaya nagturo doon paano maging ano, parang maglaro.
Asa na? Taga-Nara pala kayo, boss?
Hmm.
Kilala niyo si ano? Si
Sige, sabihin mo.
Lester?
Dester. Apelido.
Naman, huwag na muna. Huwag mo na itanongin. Isipin mo kasi kaya.
Saan nakatira?
Salcedo. Lambot naman. May sciatica yung ganito. Sa kabila. Sa kabila? Ayun nga. Ah, sa may puwet banda. Okay, sige. Sakit siya?
Opo.
Okay. Yun na.
Ano ayos mo? Ano nangyari? Hindi ba ni
Pinaano ko, pina-MRI niya.
Mhm.
Parang sa ligaments.
Oo.
Sumasakit pag ano.
Ano, ACL?
Pag tumatakbo, ano, masakit ng konti. Na ano yan? Diba, pandemic? 76 kilos. Pinakamalaki ko.
Ano? Ano, 76 ka?
Ano yan? 74? Oo.
Halos di ba hindi malangga yan? Ikaw ano may ito?
Mga 5'5" lang ako. 5'5", 4'5", 5'6" sa kanin ko.
Ganyan mo yung mukha mo sa gilid. Yan.
Paglaro ko ng ganun pa rin ang kilos ko, ganun pa rin takbo ko, ganun pa rin.
Straight mo lang, relax. Huwag mo tigasan ah.
Pag driving ko, pag ko na ganun,
Atras ka pala konti dito. Sige. Konti pa.
yung paglakad ko,
Konti pa. Sige pa. Yan. Relax mo lang siya. Yan.
Pwersa?
pero nakakalaro pa rin ako ngayon.
Lambot konti.
Sabi nga ng doktor ko, nag-rest ka lang, nag-rest. Rest ka lang ng 10 minutes ka, gawin mo na lang 7 minutes, 5 minutes, gano'n. Hindi na siya 100%.
Lambot lang ulit. Yung kabila okay, no?
Opo.
Lambot mo to. Relax mo lang.
Oh, wala. Higa naman.
Wala nga.
Matagal.
<laughs> No? Sige lang.
Ito po yung matagal na kasi masakit.
Sakto may butas.
Sige lang, higa ka.
Ay, sampal.
Tihaya ka naman.
Sampal. Atakin pa. Oo, atakin ba? Kahit hanggang sa pader. Pati yung sopa, sama dun. Nakalego. Hindi na kasi yung
Sige lang.
Yung mga pamangkin ko.
<laughs> Sige pa. Lumagotok. Wait lang. Kunin ko lang yung mic. Lipat natin. Sige lang. Okay.
Gulat ako dun.
Sige lang. Lumagotok. First time mo lumagotok.
Opo.
<laughs>
Gutok. Yung tenga ko. Dalawa.
Ton, nagpaganyan ka rin, Ton? Wala na akong ganyan.
Oh.
Nagpaganyan ka rin?
Wala, wala. Ikaw?
Mamaya siguro.
Mamaya madali araw na.
Ito, diinan ko lang ah.
Apo.
Mamaya.
Saan? Dito?
Maglaro na.
Wala. Ito.
Masakit pareho.
Ito. Ito. Pareho?
Mm.
Ah, okay.
Matagal na po yan. Mga ano pa lang ako.
18?
Putang ina kaya ka naman, hindi mo naman ako pakainin,
16 siguro.
16?
Opo.
hayop ka.
Masakit na yan. Sumasakit na siya. Pero mas malala ngayon kasi nagluluto ako.
Tapos pag 18 ka, tapos may
Lagi nakatayo.
Opo.
kaso na.
Pag nangangalay ako, yan na.
Hindi yan, ganun mo.
Lalo pag nakahiga po, sobrang sakit.
Relax lang.
Kaya yung bakla.
Oh, huwag mo ito.
Parang ganun ang balakang ko. Yung sa ganun ang balakang ko. Yan yung masakit.
Ito, pag hinihila ko, maabot doon. Yan.
Opo, umabot.
Sabi ko, ba't hindi ka na nag-aaral palangga?
Lambot mo ito.
Sabi niya, wala raw kasi ano po, sa budget siya. Tayo, yung kaibigan ko, naghahanap ng school.
Oh.
Ayun, doon sa ano.
Isa pa. Gilid ka konti dito. Dito, dito.
Ganyan po.
Yan na.
<laughs> Baka mahulog.
Okay na. Sige lang. Relax mo lang.
Yung po, tatanungin ko po.
Bagsak mo lang to. Lambot pa ito konti. Isa pa. Ulit. Relax mo lang siya. Straight lang. Relax lang. Kamusta? Masakit pa rin.
Masakit po.
Sobra.
Sobrang sakit. <laughs>
Okay. Yan. Straight mo lang siya. Relax lang ha.
Opo.
Opo, kuya, opo. Hindi na matandaan ngayon po, tayo na namin.
Lambutan mo lang. Huwag may taas. Yan. Konti pa. Relax lang.
Wala, walang
Relax mo lang siya. Relax lang to, tuhod. Up, konti pa. Huwag mo tigasan. Relax lang.
Sige po.
Tulog lang, tulog, tulog.
Hindi ko lang si Paolo.
Okay. Kabila rin.
Kailangan niya ng mga
Lambot lang ulit. Relax. Konti pa. Relax pa. Lambutan mo lang konti. Yan. Okay. Medyo.
Opo, medyo nag-ano siya.
Isa pa.
Pero ito, parang may umaano po talaga.
Oo.
May ipit.
Isa pa. Relax lang. Yung sakit.
Masakit talaga.
Sobra. Okay.
Opo.
Oo.
Taas mo muna ito.
Si Chicken Ton, di ba?
Tagilid ko lang. Okay. Sige lang. Lapit ka konti. Yan, okay na. Tapos parang higa ka lang dyan.
Opo.
Yan. Hilahin ko lang to. Okay, kapit ka lang dyan. Model. <laughs> Okay. Yan. Sige, dyan lang. Tapos parang higa ka lang. Yan. Relax ka lang. Relax mo lang to. Yan.
At taga Ano apelido niyo?
Wala pa nga eh. Yan. Isa pa.
Oh.
Isa pa. Sige lang. Isa pa. Okay. Kabila naman.
Hindi ka nakadito niyo.
Oh. <laughs>
<laughs> Sige lang.
Opo.
Lapit dito. Wait lang. Higa ka muna. Labas na yung ano.
Kaya nga po eh.
<laughs> Sige lang.
Oh.
Lapit. Lapit ka konti.
Ganyan.
Konti pa.
Ano tangan?
Konti dito. Wait lang, lapit mo. Yan. Tapos pero ikaw dyan. Yan. Higa ka lang. Higa ka dyan. Yan.
Uy, ilang araw din ang puta, na grabe ang ulan.
Straight mo to. Okay.
Ayop na yan.
Yan. Sige lang. Shoot ko lang. Kunin ko lang. Kapit ko dyan. Kapitan mo talaga yan siya.
Wait lang.
Wait lang.
Kasi ko yung damit.
Sige, sige. Okay. Dito. Yan. Relax mo lang ito. Oh, wala pa nga.
Wala pa, nagalutok na.
Yun, dami.
<laughs>
Ito pa. Relax ulit. Okay. Sige, higa ka. Yan. Dito ulit. Sige lang, relax. Kamusta siya?
Masakit pa rin po.
Yung sakit niya, pareho pa rin.
Pero hindi masyado.
Ah, hindi na masyado. Okay. <laughs> Kala ko,
Saka naramdaman ko yung ano dito. Parang nag-ano yung dito ko banda.
ginhawa na konti. Nag-relax.
Oo.
Okay. Sige. Palit tayo unan ulit. Bagsak ka lang. Medyo ano to ah. Tulad ng ginawa ko kanina dun sa lalaki.
Opo.
So, ganito lang. Ayan, ayan, yan. Sige lang.
Off.
Sakit.
Opo.
Sobra. Okay. Ibig sabihin matagal na pala talaga to. No?
Lagi po ako nagpapa-check up tapos hindi rin na ano, na
Wala ring ano?
wala po.
Walang findings.
Wala ako sa tulog ko. Wala lang sa amin. Result ng laboratory.
Pero nung nakaraan di ka nagpa-bone setting eh. Siya lang, di ba?
Hindi po, natatakot kasi ako. <laughs>
<laughs> Dapat doon pala naunahan na natin eh.
Kaya,
Kabahan po ako eh.
Tinatanong nga, si Mayor tuloy nakapagpa-bone setting. <laughs>
alangan ba ni Mayor? Sabi, mauna muna kayo. Sabi niya, hindi, mauna muna kayo. Baka may matanggal yung ulo ko. Sabi niya.
Sige lang. Doon sumasakit, no?
Opo.
Sige lang, relax mo ulit. Tignan natin konti. Yan. Kamusta siya?
Hindi na po masyado. Yeah, pag ginaganon.
Kaya mo na. Sige lang, hindi yan. Yung pain niya.
Yan, masakit po.
Sobra.
Yung, opo, sobrang <laughs> sakit.
Okay. Medyo malupit talaga, no? Baba ka dito, banda. Atras ka. Sige pa. Sige pa. Hanggang kalahati ng paa mo. Sige pa. Konti pa. Konti pa. Yan, okay na. Sige lang.
Relax mo lang siya.
Opo.
Taas ko lang konti ito. Bagsak mo lang siya. Relax. Yan. Relax pa konti. Parang lupay-pay mo lang. Huwag ka na magkaroon ng lakas. Isa pa.
<laughs> May lumulutok pa.
Okay. Sige lang, ganyan lang. Okay na yan. Bagsak mo lang dyan. Relax mo lang ulit. Isa pa. Relax lang ulit. Relax lang. Yan. <laughs> Gumagalaw na yung kama.
Urong na.
<laughs> Sige lang. Ulit, ulit.
Oh, sakit.
Wow, masakit talaga.
Pag unang ano niyo po, wala na, hindi na ganun kagaya kanina.
Katulad kanina, kasi konti pa lang.
Oo. Opo.
Pero pag binabaon
Pero ngayon to, nararamdaman ko ngayon to, ito.
sa puwet,
Ito sa part na to.
masakit siya.
Opo, masakit.
Okay, sige. Angat ka naman. <laughs> Okay, sige lang, relax.
Tagal na po kasi ito eh.
Pero na-relax na ba siya?
Opo, na-relax naman na.
Pakiramdam mo? Nabawasan na rin yung pain niya.
Nabawasan na.
Wait lang. Taas mo lang yung paa mo. Ganon. Parang straight. Yan.
Ganyan.
Straight lang. Hindi, isa lang muna. Ito. Parang unat lang. Ganon. Yan. Sige. So, ganon. Sige lang. Diretso mo pababa. Papunta doon. Masakit? Saan banda?
Opo, masakit.
Turo mo lang.
Dito, tsaka dito.
Dito. Dito. Saan banda? Dito.
Dito kasi yung sakit niya talaga eh.
Sa puwet, no? Ah, sige, sige, sige.
Pagka sumasakit po yan, nagaganito lang ako lagi paggabi.
Oo.
Kasi nasa ilalim siya.
Okay. Yung isa, taas mo rin. Yan. Dali mo dito.
Ito kaya.
Yan.
Kaya naman.
Ah, mas okay to.
Mas okay ito.
Yung isa talaga yung matindi ito.
Opo.
Okay. Ganito lang rin yun eh. Wait lang. Isa pa. Dito mo lang ha. Dito ka lang kapit. Yan. Para hindi tamaan yung paa mo. Basta wag mo siya pigilan. Parang instead na pigilan mo, tulungan mo ako na ibaba siya.
Opo.
Sige lang. Medyo masakit lang to. Pero pag lumagotok to, tapos na ang lagotok. <laughs> Sige lang. Relax mo lang. Sige lang. Baba mo siya, ibaba mo ito. Yan, konti pa. Baba mo lang.
Ah, yun po, parang malapit na dun.
Kaya nga, sige lang.
<laughs>
Wait lang, ito na. Yan. Relax mo lang ha.
Ah.
Parang yung isa rin kanina. Kaya ang tagal namin. <laughs> Baba mo lang siya. Inhale. Okay. Taas mo daw siya ulit. Hindi, parang gano'n lang. Tahan mo dyan. Sige lang.
Yan, medyo okay-okay na po.
Medyo okay, okay.
Opo.
So, kailangan baliin ko ng gano'n.
Dito, yung dito po sa part na dito, yung kanina, yung nararamdaman ko siya dito sa area.
<laughs> Oo. Yung parang nakaganito ka.
Yung nandito po sa may,
Sa taas.
yan, yung paganyan po.
Ah, yung ganito. Okay.
Ben, nasa niyo ba yun, Ben? Okay, nakaprepare na.
Sige lang. Yan, relax lang. Matatapos din yan. Yung isa kasi kanina. Okay, lambutan mo pa. Ito, yan, relax. Huwag mo siya tigasan. Konti pa.
Yun, parang nagluluto.
Yan, relax lang. Huwag mo tigasan. Uy, may natanggal pa dito sa ankle. <laughs> Lambutan mo lang to. Yung tuhod, yung tuhod. Yan. Para, yan, konti pa.
Oh.
Tuhod lang. Relax mo siya. Okay. Taas mo daw ulit. Sige. Sige pa.
Ay, konti pa po.
Pero hindi na Okay.
Pero hindi na po ganun kaano.
<laughs> Yung kabila, wala naman eh, no?
Wala na po.
Sige. Basta relax mo lang. Maubos din natin yan. <laughs> Saan ba pupunta yan, di ba? Basta lambutan mo yung tuhod mo. Parang pumutok na to kanina, di ba?
Opo.
Ba't pumutok ulit?
<laughs> Yung kabila okay na eh.
<laughs> Sige lang. Lambot lang ulit.
Ano yung pare, lahat ng pare.
Huwag matigasan to, ah. Isa pa, taas mo lang. Sige, taas ka lang. Sige. Taas mo lang din siya ulit. Baba mo to. Yan. Sige lang. Dali mo ulit doon.
Meron pa rin po. <laughs> Konti.
Konting-konti.
Konting-konti lang.
Isa pa.
Kasi iniinda ko lagi eh. Tuwing gabi. Yun. Pag ginagano niyo po, nararamdaman ko po.
Sarap. Umiikot siya. Sige.
Ano yung dalawa na sa'yo?
Tagal na po kasi nito.
Likod ko konti.
<laughs> Sorry po.
Straight mo lang ito. Yan. Parang sa joint siya, no?
Opo, sa joints ko po. Oh.
Sige lang. Relax mo ulit. Pero taas mo naman daw muna. Para malaman natin mamaya, wala na pala eh.
Oh, parang nawala-wala na.
Sabi ko nga eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Mamaya wala na pala. Tapos magalaw ulit natin, di?
Oh, wala na po. Wala na.
Wala na.
<laughs>
Okay.
Okay na. <laughs> Yun lang pala. Ikot-ikot lang.
Para lang matanggal siya doon sa ano. Di ba?
<laughs>
Sige lang, relax mo ulit. Hindi na pa kita napapatagilid, di ba?
Wala pa po.
Hindi pa.
Napatagilid na po.
Napatagilid na. Okay.
Ah, kanina.
Kaya pala wala na rin ano. Isa pa. Relax mo lang. Bagsak. Lambot ulit. Isa pa. Taas mo daw ulit.
Opo, wala na.
Wala na.
<laughs> Sumasakit. <laughs>
<laughs>
Okay na po yan.
Oh.
<laughs>
Hindi, pakiramdaman mo muna. Upo ka. Harap ka doon. Harap ka doon. Tapos tayo ka lang. Pakiramdaman mo siya. Hindi ka naman nahilo.
Okay naman na din. Hindi naman po.
Okay lang.
<laughs>
Yan, pakiramdaman mo siya.
Okay naman.
Ano, kaya pa?
<laughs> Okay po.
Okay na? Okay.
Thank you po.
Thank you rin.
<laughs>
<laughs> Nadali din.
Tagal na po kasi nun.